Hi guys, good morning. So ayan, alas 7 na ng umaga. Dapat wala na kami dito sa bahay kasi may pasok. Ay, papunta na kami ng school. Kaso suspended yung klase. Suspended daw yung pasok ngayon kasi dahil may bagyo daw. Kaya yung ulam is ampalaya. <laughs> Hindi naman ako kumakain ng ampalaya. Magno-noodles ako. <laughs> Nagpapakulo na ako ng tubig kasi para may sabaw yung ulam. Yung ulam namin doon is pritong isda tapos ampalaya. Ay walang sabaw, kaya magluluto ako ng noodles na lang. Noodles. <laughs> Noodles. <laughs> Ayan. Nasa labas ako. Mamaya, papapuntahin ko dito si Boss Stephen. Kasi nagpabili ako ng paa ng manok kasi para maiba naman yung ulam. Pero kami lang yung kakain nun kasi baka hindi kumakain yung mga bata ng paa ng manok. <laughs> Mamaya pupunta dito si Boss Stephen tapos si Theodore. Hintayin natin mga mamaya na pag umalis na yung amo namin. Pupuntahin ko siya dito. Kasi malapit na tong umalis. Alas 8 na. Pag mag-alas 8 siguro, alis na to papunta yung trabaho niya. Super aga pa. Yan, yung bahay nila. Daming tubig na stock. Napakatahimik dito, guys. Guys, ayan, magbe-breakfast na po ako. Nagluto ako ng noodles kasi para may sabaw. May ampalaya, tas pritong isda. Kakain na kami.
Hindi sa'yo, kung sa'yo.
Sa'yo naman talaga yan.
Hindi naman kasi sa amin yan. Dali na, Mari. Ang dami mo.
Pay nala, walang pasok, makakapahinga kami ng buong araw. <laughs> Kaniya pagkaon, te. Na-overcook lugod an noodle. Together. Pero yana pala kini mga katilaw nga flavor. An amon, an bulalo, an yellow nga. Para saan? Ha? Ambot pa rin pala tak.
Ay, ako,
Okay.
Para pipuro na la kuan, chicken, beef. Oo.
Ano gibubuhat ito, ginhimo na la namo kay taas na kay pag ano, noodles, ano, hindi mo makain.
Kain po. Pangaon, te.
Yan na, punta ka na doon, nandun na yung kanin mo. Wala dito si Mami.
Pritong isda.
Nandito si Mami mo, pwede ka makain. Ay, pag doon, ilagay kayo, wala pa rin na sa.
<laughs>
Alipot po.
Mas maupay ko pa mag-noodles talaga.
Oo. Ang pinapagod na rasa.
Hindi sala. Saan maharang?
Talag sala, tamban.
Ha?
Sawa ko tabo, kay 25, tamban.
Nakaon ka tin mga kinilaw.
Oo.
Kung may presko nga isda, kilawon ta. Tuod la. Kita ako, ala ka! Damo man kamo. Hi! Hi! Bless, Mommy. Bless, Mommy. Bless. Ka very good baga man niyan, tikain ka na. <laughs> Dito sila Boss Stephen. Dang kita daw.
Ang kaon.
Nagkang-it lang an Yakult. Hi, guys. Nandito na sila Boss Stephen sa bahay. Tignan nyo naman, tawang-tawa sila. Kinagat ko yung bote ng Yakult. Tignan nyo nangyari sa ngipin ko. <laughs> Pangit na. Maragsot na. Hi lang. Kiss Mommy. Hi, kiss ni Mommy. Dali, kiss ni Mommy. Kiss ni Mommy, Tonet. Kiss ni Mommy.
Makita di cellphone, Makis.
Kiss na di man ni Mommy.
Ay, ay, bike.
Bike? Opo, it's a bike. <laughs> Kiss Mommy. Mommy. <laughs> Bye. Bye-bye. Andito sila. Nagpabili ako ng paa ng manok. Lulutuin namin mamayang hapon. Ayan, paa ng manok. Mauli kamo dayon?
Ikaw, paulin mo kami dayon.
Ay, isang pangit. Pangit na. Tada. Ang pangit na yung ngipin ko, guys. <laughs> Tinet! Kasama si Baby Tonet. Pamangkin ko to. Tignan niyo naman yung ayos. Ang pretty, pretty ng bata. Kiss ni Mommy. Kiss. Kiss ni Mommy. Andito sila sa bike. Gusto mo mag-bike? Ayun. Kiss Mommy. Ang baby ni Mommy. Kiss ni Mommy. Sus, nawara. <laughs> Natumba. Dali up. <laughs> Natumba. Pinatumba ni anak. <laughs> Love, love, udog ni Mommy. Love, love. <laughs> Ang big boy ni Mama. <laughs> Look at my teeth. Look, oh. Look at my teeth, ah. Pangit na yung teeth ni Mommy. Nag-toothbrush ikaw, daw? Waray. Hindi ka nag-toothbrush. Kiss ni Mommy. Again. Hindi ako sanay sa ngipin ko. Ano ba yan? Dapat hindi na lang ako uminom ng Yakult. Mwah.
Pasyal lang sila saglit kasi <laughs> may sinadya lang dito. Ah, brum brum ba? Parang lasing.
Man. Ay, Mami. Mami.
Po.
Man.
Opo. Ano man ito? Ay, ang bigat na ni Theodore. Mabigat, masakit na sa kamay. Masakit sa kamay kargahin si Theo. <laughs> Titinok ang baby. Pawisan na si Boss Stephen. Sige na, tadungan na la ito. Tadungan na la ito. Ibalik ka dati. Hindi rin kaya. Ayan si Tunit. Feel at home. Si Theodore nandito lang sa bike. Theo! Ano nangyari? Wala lang. For keeps. <laughs> Nalingaw na si Theo dito sa bike. Bakit? Bawal? Tadan! <laughs> Hindi la ni Theo. Theo! Nalingaw na si Theo sa bike. Careful ha, kay bangin ka matuwang. Okay. Say opo. Say opo. Ato naman. Uwi na sila, Boss Stephen. Bye-bye, Theo. Get your toy na. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, ate.
Bye-bye, ate. Bye-bye.
Later. Bye, ate. Say bye-bye, ate.
Imo na, imo ito. Damo nira toys ngadi. Sige na. Bye-bye. Bye-bye.
Oh, ate, oh, hatag ate toys daw. Okay.
Arte talaga na iskat. Bye, ate. Flying kiss. Mami.
Ayaw na, mami.
Ayan, guys. Nakaalis na sila Boss Stephen. Tapos, hindi na din ako nakapag-vlogs nung pag-lunch namin. At sumama yung pakiramdam ko ngayon. Sumasakit yung dito ko. Ewan ko, baka sa kulang lang sa tulog. Itutulog ko muna ito. Tapos, ayan. Matalim yung nabasag ko na ngipin.
Naninibago ako <laughs> sa ngipin ko. Parang pangit na natin tingnan. Pero sige lang kasi, ano lang naman to, yung bulok kasi nito is isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Hintayin ko na lang na, ano, masira na talaga silang tatlo. Tapos, mag, ano ko ng, para pang pustiso ko. Mag-ipon ako para ipapustiso ko na lang yung dito ko. Parehas kay Boss Stephen kasi nakapustiso naman din yun. Magpapapustiso na lang ako. Ayoko yung pasta kasi pag ganito, malaki na siya. Malaki yung gagastusin mo. Tapos, mabuti yung pustiso kasi isang gastusan lang. Yung pasta kasi pag na ano na siya, ilang years lang yun ang tinatagal, nasisira ulit siya. Magpapahinga muna ako. Naka-aircon sa baba, kaso hindi ako makatulog. Kaya dito muna ako matutulog sa kwarto namin. Kasi para makapahinga muna kasi sumakit talaga yung ulo ko dito. Ewan ko, baka sa kulang sa tulog. Yan.
The video Again.
What is that? Chicken feet.
Kain na yan.
Yung ngipin ko. Nakakita ka na niyan?
Oo, yan ah.
Hindi ka pa nakakita ng chicken feet?
Video Again.
Oh, huwag mong pakita kay baka pagalitan ako ng... Sige na, kumain ka na.
No, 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 no.
Kain ka ng chicken feet? Ayaw mo? Sarap to. Chicken again.
Go again ito.
Nagbagtik lugod. Kay ano daw ano, nabagtik it sabaw. Ano?
Sakit ulo.
Ha?
Ulo.
Kung ano, ang ginluluto? Agi, ada hit cholesterol. Ano? Iba man it, kung manok-manok lang din. Ha? Bumili kami, yung binili ni Boss Stephen na paa ng manok, niluto namin. Yung mga bata hindi kumakain. Ang ba't ati daday kumakain ito? Masarap to, oh. Tingnan. Masarap. <laughs> Ang sarap.
Kain tayo.
Ay, pag-abot niyo, mami, yan, at makaon. Pag-abot niyo, mami.
Pag-uli niya, human na hira nakalabar. Mga tulog na lang kita. <laughs> Tulog na tayo, ha?
Oo, kain na. Uy. Kain na. Yung isa niya, di nakadaw pa ni.
Manaya ka na lang.